Ito muna maingay. Yan guys, oh. Raymondweil, oh. Oh, yung makina niya, oh. Swiss made. Tapos itong isa, Coach. Ano to, coach ng volleyball? Coach ng volleyball. Umandar na. Itong isa guys, wala din kamay, dalawa rin kamay. Ayaw umandar. Itong Raymondweil, tingnan natin kung uandar to, mga kabag. Panoorin nyo ha. Set up yung yan. Lalagyan natin ng battery itong Raymondweil kung gagana. Ito guys, ang Raymondweil guys, pag sira ang circuit block nito, handa na kayo ng 1.5. Circuit block pa lang. Pero sana umandar. Ayan, may battery na yan ha. Tigan ko muna kung pipitik siya. Ayaw pumitik. Ayaw guys. Raymondweil Geneve. Wala, oh, dapat to pipitik na siya after 5 seconds eh. So dahil siguro sa matagal na siyang stuck. Oh, may leak na nga yung battery niya oh. Ganito yung naging sira din ng ano ko, relo. Na Charriol. So unang ano natin dito guys, gagawin para malaman kung andar yung battery terminal, kiskisin kasi baka walang contact.
Kasi nag-leak na yung battery. Ito tayo mga 5 seconds. Anong oras na pa sa'yo?
10:02.
10:02. Hawakan mo ito isa kasi okay na yan. Itong isa ayaw din pareho. Ayaw din itong isa. Sure ball. Kay nanay mo to?
Oo.
Ayaw kay banana guys. Ano natin tong kamay, baka nabunot to eh.
Nakaano, naangat yata eh, no?
Angat. Pag ano.
Kaya pala eh.
Hindi. Ano lang. Tingnan natin kung mandar. Ayaw. Itong isa ayaw din pareho. Ayaw mga kabags. Sira yata yung gumagawa ah. So yun guys, sira. Sira yung dalawa. So, thank you for watching mga kabags. So yan o, may gagawin pa ko dito tatlo.